Ngayong araw ay nandito tayo sa oldest Chinatown in the world, ang Binondo. Isa to sa pinaka-historic na place sa Pilipinas dahil tinayo to noong 1594 pa ng mga Spaniards. At isa rin to sa pinakasikat na kainan dito sa Pilipinas dahil maraming kakaiba at sobrang sarap na kainan dito. Katulad ng Xiaolong Bao, pansit, pinakamalaking siopaw, makimi at marami pang iba. At ngayong araw na to ay kasama ko ang nanay ko at titikman natin ang mga unique at napakasarap na pagkain dito sa Binondo. Kaya ano pa hinihintay nyo, samahan nyo na kami at <laughs> sabay-sabay tayong magpakabusog. Let's go!
Bago tayo pumunta dyan, siyempre, dadayuin muna natin ang oldest church ng Binondo.
O, tara na! <laughs> So ngayon guys, kumuha kami ng aming sariling tok-tok para may magtutour sa amin sa mga places dito. Kasi uso yung tok-tok dito sa Binondo at para mas maging convenient yung mga pupuntahan natin. Ito si Kuya kasama namin, oh. Kaya shout out, ano pangalan mo? Binggoy po. Bingoy, you know. So on to our first stop. So first stop natin guys itong Chuan Kee. At pumunta kami ng Sabado ngayon kaya mapapansin nyo sobrang haba na ng pila. Pero check natin kung bakit pinagpipilihan tong restaurant na to. Ano kaya yung mga masasarap na pagkain dito. Let's go. Ano to try natin?
Oyster cake.
Tsaka Xiaolong Bao. Hi Jessica! Totoo ba? Salamat. Ano yung suggestion na bibili? First time ko kasi dito eh. Ayun, sige. Isang Xiaolong Bao, tsaka oyster cake gusto niya.
Oyster cake.
Oyster cake ba bestseller din? O sige. Ate Mayan, bakit sobrang dami ng pila dito?
Masarap yung mga foods dito. Maayos yung pag-prepared, maayos yung serve ng mga server namin. And then, yung price po kasi as affordable po siya.
Ah, mas affordable dito. Feeling ko masarap talaga. Tsaka, ang papansin ko dito, accommodating yung mga staff nila. Lagi sila nakangiti. Si Ate Mayan, nakikita ko nakangiti yan kahit naka-face mask yan. Okay guys, so nandito na ang in-order natin sa Chuan Kee. Meron tayong Xiaolong Bao which is 240 pesos at saka oyster cake which is 250 pesos. Nasabi nila ito daw yung bestseller at mas mura compared sa iba. Meron din tayong aming paborito ni Mami, ang chili sauce.
Yeah.
So bagong luto siya guys. Kahit may sipon ako, naamoy ko yung bango at nakakatakam na talaga.
Now, let's taste first.
Try muna natin itong Xiaolong Bao. Wow! Makikita niyo yung Xiaolong Bao yan guys.
Pinong-pino yung xiaolong bao.
Tsaka pag Xiaolong Bao, alam talaga na may sabaw sa loob.
Yes.
Masabaw. 1, 2, 3. Gagi, ang sarap, mami.
Sarap.
Quality. Yan nyo guys, oh. Ay, gagi. Ang lasa nung sabaw ng Xiaolong Bao nila at yung pagkaluto niya, sobrang lasang-lasa mo, perfectly cooked for me. Sobrang juicy nung Xiaolong Bao nila guys. At mapapansin mo talaga na quality yung food nila dito. Iba talaga pag nasa Binondo ka mismo. Yung the best of the best.
Hindi talaga, kami ng daddy niya mahilig dito. Talagang masarap ang food dito. Kahit yung fruits, marami silang different fruits. Dito nyo makikita yung mga dragon fruit.
Dragon fruit.
Yes, dragon fruit. May white, may red yun.
Oh, nasa pangalawa na kayo.
Tikman natin ang...
Nasa dumpling pa lang ako.
Tagal mo kasi, nagugutom na ako eh.
Sa sobrang sarap, kailangan ko pumangalawa.
Rate nyo muna.
10.
Ako rin 10. Sarap grabe.
Parang
Taste, texture, pagkaluto, gaano ka-fresh, lahat 10. Minsan lang ako mag-10 ah. Oyster cake.
oyster na may toge, na may carrot, at may egg.
Carrots. Ah. Yan.
Pinried nila sa egg. At dahon ng sibuyas.
Cheers. Mmm.
Sarap din.
Mmm. Crispy. Sobrang crispy na duraan ko kayo. Ang sarap. Yung oyster niya, crispy on the outside, pero sa loob, malambot siya, juicy. Galing. Tapos yung itlog niya, lasang itlog and perfectly cooked. Ang ganda ng blend ng itlog sa oyster. Ngayon lang ako nakatikim nito sa buong buhay ko.
Oyster cake nga eh.
Pakita ko lang.
Medyo malagkit siya.
Tingnan yung pagkaluto sa oyster. Wow.
Sarap siya.
Nakakatakam talaga. Mmm. Ang sarap kasi nararamdaman ko yung crunch ng oyster. Yung crispiness. Pero pag nginuya mo siya, ang lambot pala sa loob. 9 out of 10.
10 din.
Wow, si Mami, hindi siya nagbibigay ng matataas na review, pero ngayon, puro siya 10. Sabi ko, hindi ako kakain ng marami. Kasi marami pa tayo pupuntahan, pero last na talaga.
O, last na to kasi baka mabusog tayo.
May gulay din pala siya, Mami, o oyster to.
Toge, carrot.
Mm.
Sarap.
Di tinipid yung sangkap niya at saka ang ganda ng pagkaluto.
Pinakamatanda.
Mm. Ito pala yung oldest fast food in Chinatown pala. So tapos na tayo dito. On to the next. So ayan guys, second stop natin, itong Wong K, kung saan mahaba rin yung pila kaya nakakapagtaka. Dito nagbebenta sila ng mga barbecue at ito si Mami, hindi na ako sinamahan sa vlog kasi natakam sa amoy. At meron rin silang sugar cane na talagang patok dito daw sa Binondo. Check na natin guys. Umorder na kayo, Mami!
Oo nga, order na ako eh.
Boss, ano yung mga binebenta? Vegetarian sausage, yung isa po. Tofu. Rice cake. Ah, okay. Kuha tayo tig-isa na lahat. So guys, after namin bumili nung sa iniihaw, punta kami dito ngayon sa sugar cane. Mahaba rin yung pila. At nakakatuwang isipin kasi talagang makikita mo yung sugar cane na Gino Juice, 100 pesos isang ganito. So guys, ito yung unang binili namin yung sa ihaw-ihaw. 40 per stick lang siya, so tatlo is 120. Tapos ito is 100 pesos. So unahin natin yung vegetarian sausage.
Sarap.
Nasa sausage?
Saka kapag lasang beef yan, ay lasang ano to, barbecue.
Ano, sisig. Magjo-joke lang kayo, mali pa. Lasa siyang sausage pero mas healthy. Malambot siya. Masarap. Gusto ko siya kasi healthy siya. Tsaka lalasa ko yung sausage. 6 out of 10. Sa inyo.
Sick.
Hindi kayo nasarapan? Eh ba't meron kayong dumi sa labi?
Eh, paano kumalat nga? Hinahanap ko yung panyo ko.
Pakita niyo muna, pakita niyo muna. Ay, malambot siya compared sa usual sausage. Tsaka smoky flavor siya.
Naubos ang cash ko.
Plus vegetarian siya. So it's a plus for me. 6 out of 10. Okay, next yung rice cake.
Rice cake yan.
Sobrang chewy. May flavor silang nilalagay na medyo maalat. Parang curry flavor. Ang sarap.
Parang tikoy na may carrot. Not bad.
Medyo maalat at spicy yung nilagay na flavor. At last, ang tawag dito?
What is it? Ay, hindi ko alam. <laughs>
Oh, di ba kinuha niyo? Mushroom ata ata. Parang siya mushroom. Overall, pare-pares na sila sa akin, 6 out of 10 lahat. Kaya.
6.
Tapos syempre, panulak natin ang kanilang sugar cane. Tamis.
Puro siya.
Matamis na, alam mo, walang halong sugars or any preservatives. Ito, 8.5. Kayo.
8. Sarap. Masarap siya.
Chewy. Mas.
Okay guys, so itong susunod na pupuntahan natin, yung isa sa pinaka-inaabangan ko rin kasi nakita ko lang to sa TikTok eh. Ito yung pinakamalaking siopaw na nakita ko sa Pilipinas. Sana may available pa sila. Andito tayo ngayon sa One Key at titingnan na natin ang pinakamalaking siopaw. Kasing laki ng mukha ng nanay ko, o mas malaki pa.
Wow.
Tara.
Naglalakad na ube flavor. <laughs>
<laughs> Ube flavor na siopaw. Ito na yung pinakamalaking siopaw guys. Ayan, kaso may buhok yung siopaw natin sa taas eh. Ube flavor. Famous yan sa Chinatown. Boss, meron po ba kayo yung pinakamalaking siopaw ngayon? Meron sila!
Ano gusto niyo? Asado, bulabog. Tsaka may itlog din.
Magkano yung pinakamalaking siopaw niyo, sir?
215 po, tsaka 235 yung
Dalawang combo na lang. Oo. Salamat po. <laughs> Salamat din, kuya. So guys, ito na ang kanilang big siopaw at ngayon kakainin na namin ni Mami. Ready na kayo kainin yung siopaw?
Ready, ready.
Palakihan tayo ng kagat ah, kasi malaki yung siopaw eh.
Tanggalin mo yung balat.
Siyempre. 1, 2, 3.
1, 2, 3, go. Wala pa ako nakagat na lang loob.
Ako rin, puro buns. Kasi malaki yung siopaw. Ganito lang. Check natin yung laman, guys. Damn! Oh my God!
Wow. Looks delicious.
Yes, ang laki ng siopaw. Siguro ano na to, family size.
Pwede na guys, 4 na tao ang kakain.
So, tikman na natin yung siopaw. 1, 2, 3.
2, 3, go. Good. Ay, yung pala.
Ang sarap ng siopaw, malasa. May mga laman siya, oh. Siksik yung laman ng siopaw niyo. Not sponsored. Grabe. Gusto ko po matikman na may sauce eh.
Tikman natin.
Ay, gagi!
Ay, puta, puta. Sorry. Buti yung sapatos mo, hindi nagkaroon.
So guys, sorry matatakam lang kami. Oh. So ito na yung big siopaw with the sauce. Tingnan niyo kahit kalahating siopaw nila kasi laki ng isang normal na siopaw. Siopaw.
Mas masarap yung may sauce. Huwag mong saklan yan.
Matamis yung sauce niya.
Matamis lang. Matamis lang yung sauce niya.
Yung alat ng siopaw tsaka yung tamis ng sauce. Tapos yung lambot ng dough niya. Sarap. Okay, so, ano sa tingin sa siopaw nila?
10.
Ako mga ano, 7.8.
Okay guys, so nandito naman tayo sa ating next restaurant na sabi nila masarap din daw. Ito ang Delicious Restaurant. So feeling ko yung mga pagkain dito ay delicious. Ano po yung bestseller dito, ma'am?
Pansit po.
Anong pansit yung bestseller?
Vicky Bihon na lang.
Sige, isa pong Mickey Bihon na small.
Yes, special.
At saka isang beef maki. Thank you. It's water na lang. So guys, in-order namin yung bestseller dito sa Delicious, which is yung pansit Mickey Maki Mi.
Mickey yun. At saka Makimi.
At puro mi, maki, mi, mi, Mickey. Ano ba? Basta yun. So guys, ito na in-order namin, itong Mickey Bihon Gisado. Makikita nyo overload yung meat niya. At ito ay 180 pesos. Tapos ito naman yung kanilang beef maki. Hindi siya maki mi kasi yung maki mi may noodles eh.
Noodles.
This is 170 pesos. So tikman na natin. Sabi nila, kuya dito nakausap namin, ito raw yung pinakamasarap na pansit sa Binondo. Panalo raw pansit dito. So tikman natin. Cheers. Thank you ba?
<laughs> Thank you. <laughs>
Sarap, mami, yung pansit nila. Sobrang dami sahog nung pansit nila. Tsaka ang gusto ko sa pansit nila, hindi siya oily. At saka tamang-tama lang yung lasa. Hindi masyado maalat, sakto lang. Pero yung texture niya, sobrang sarap. Kino-complement siya ng mga laman ng meat na meron siya. Sobrang plus factor is punong-puno siya ng sahog. Iba't ibang sahog. Yan o. Tingnan niyo, mami.
Sa pansit na.
Ano yung kakaiba niya sa ibang pansit?
Malasa siya. Sobrang lasa. Tapos di siya masyadong lutong-luto. Tamang luto lang, hindi yung malabsa.
What is malabsa?
Overcook.
Ikaw magaling mag-explain eh. So gusto ko malaman from your perspective.
Unexplainable.
Ito namang beef maki, guys. Malaman din siya, masahog siya. Usually, ito yung kinakain ko lagi nung high school ako eh. Yan yung sarap niya no. Sticky, sticky yung juice niya. So, ang sarap nito sa kanin.
Sarap ba?
Ooh, maki tas kanin tas chili sauce, champion yun. Pero dito nga sa Delicious, napatikman namin yung pansit. For me, this is a 8.5 out of 10. Tas ito, it brings me back to my childhood kasi ito lagi kinakain ko nung high school ako. At namiss ko kainin to na may kasamang kanin chili sauce. Masarap rin yung meat niya. Malasa din. Same, 8.5. Kayo?
Pansit niya sa akin 10. Sarap kasi talaga yung pansit. Number 1, ayaw ko yung oily kasi mataas ang cholesterol ko. Ewan ko saan nanggagaling yung taas ng cholesterol ko. Yung beef maki, yan ang hindi ko masyadong gusto. Totoo lang, 5.
5 lang. So, okay na tayo dito. Ito lang yung masarap na noodles at sa mga mahilig sa noodles dyan, tell me what you think. So, yan, on to the next.
Okay guys, para sa ating huling pupuntahan na street food, ito yung kilalang fried Xiaolong Bao. At marami akong nakikitang reviews nito sa internet na masarap daw siya, kaya i-try na natin. Excited na ako. Let's go! So guys, Binondo Bites yung pangalan nila. So ito yung isa sa pinakamahabang pilahan na nakita ko. Merong isang Xiaolong Bao, fried Xiaolong Bao, 5 pieces for 150 pesos. At meron silang lava buchi na 8 pieces for 160 pesos. Tapos makikita nyo, sa small stall lang pero ang haba, hanggang dun sa dulo yung pila niya. Guys, so ang problema, sobrang haba ng pila, inabot pa ng dulo. <laughs> Naisip ko, pwede ba kami makatikim na lang? <laughs> Para lang ma-review. Ate, pwede pa paki-review lang po kami. Yung ganun. Hanap tayo, no? New mission, makikitikim na lang. Sino ba yung pwede? Gago, nakakahiya naman to. Na? May bago akong challenge. Sa mga bibili, makikitikim lang ako. <laughs> Ate, bibili po kayo ng Xiaolong Bao? Ha? Makikitikim lang kami ng isang piraso sana. Kung okay lang, para matikman namin Xiaolong. Gago ka kayo ba ito? First time lang mangyari dun.
Sige, makitikim ka. Makapal yung mukha mo eh. Makitikim mo.
Hindi, kailangan lang natin matikman eh, para lang alam natin yung lasa. So, kailangan lang natin ng isang pirasong Xiaolong Bao.
Sige. Pwede ba ako makisabay na lang? Pabili lang. Pabili lang. Sige na. Ang ganda-ganda mo. Isa lang.
5 pieces naman yun, so isang piraso lang. Shout out kila ate, napakabait nila. Kapal na mukha ni mami, grabe. Makikitusok tayo sa mga bumibili.
Pwede daw siya makitusok sa binili mo?
Hindi, sige, okay na.
Oo, makapal daw mukha mo. Sige. Lang eh.
Di, actually, tropa namin si ate from high school.
Sino tropa mo?
Sila ate, di ba taga ano kayo, UST?
Puta, nag-imbento ka na naman.
Ano, kamukha niya lang pala yun. So ayun guys, gagawin natin yung challenge natin first time. Makikitikim lang tayo <laughs> sa bumili kasi napakahaba yung pila. Buti na lang mabait sila madam, pinagbigay niya kami. At
Ikaw lang yun, hindi ako makikitikim.
magre-review tayo based sa pagkain na binili ng iba. Ang lakas!
Ang kapal.
So ayan, bumili na sila. Ngayon kakapalan na natin yung mukha natin. Food review sa food ng iba. Sobrang dinadagsa talaga to guys. Ayan na. Ate, okay lang ba makitikim po kami na isang piraso? Para sa food review. So kakapalan namin yung mukha namin, makikitikim kami, makiki-food review kami sa binili ng iba. Nakakahiya, gagi. <laughs> Di na natin.
Sana mahiya, makapal mo yung mukha mo.
Okay lang po, okay lang po. Thank you po. Masama po ba loob niyo? Hindi po. Okay lang po.
Okay lang po.
Baka may gusto po kayo pa-shoutout.
Ay, ito po kuya, shoutout dun sa mga maiingay dyan, no?
Sa mga maingay, sino?
Family.
Ah, family! Ah, magkakapamilya kayo!
Magpipinsan po kami. Picture po tayo.
Oh, kapamilya rin. Kapamilya rin.
Pinsan mo dito?
Kapamilya ko pala to.
Bakit tinatakwil mo yung ikaw?
Nagtago.
Eto. Sila ba binila niyo na ano?
Opo, sa amin talaga yan.
Makikitikim lang po kami isa, okay lang. Magre-review lang po. Thank you po. So makikitikim kami sa pamilya Garcia ng ano, Xiaolong Bao. Ayan, manghang. Ah, hindi niyo first time tumikim. Ayan, okay.
Pangalawang balik na namin.
Ah, so binabalik-balikan. Makikitikim na kami.
Na, busog na busog ako eh.
Sorry.
Sarap. O, soli mo na.
Ha? Nalaglag eh.
Tikim lang, di ba?
Ayan.
Soli mo na.
Thank you po. Ay, yung plastic ko lang. So, ayan ang masasabi ko lang. Sobrang crispy nung outside texture niya sa loob. Sobrang juicy, tsaka once na kinagat mo, nag-explode yung juice sa bunganga mo. So, naiintindihan ko kung bakit pinipilaan talaga itong Binondo Bites na to. For me, rate ko dito, 9 out of 10. And syempre, bago tapusin, maraming maraming salamat sa Garcia family kasi pinatikim nila kami ng order nila. Maraming salamat po. At syempre, shoutout sa pamilya nila.
Tubo, tubo.
Yes! Let's go! O, magpipicture na kami.
Family picture, picture, family.
Tapos mamaya conclusion na.
Family picture!
Family picture. So ayun guys, dito na nagtatapos ang video. Nabili na natin halos lahat ng meron dito sa Binondo. So far, ano yung favorite niyo sa lahat?
Yung Xiaolong Pao na nauna. Pero yung Xiaolong Pao na pinila, ano?
Xiaolong Bao. Xiaolong Bao. So yung first na Xiaolong Bao yung pinaka-favorite niyo.
Oo.
For me, ang pinaka-favorite ko yung ano ba? Halos lahat masarap eh.
Saka yung pansit, masarap. Doon sa uli.
Ah, so ano pinaka-favorite niyo nga?
Pansit Mickey.
So pinaka-favorite niyo ni Mami yung pansit. Ako, pinaka-favorite ko yung Xiaolong Bao na unang tinikman namin. Kasi sobrang juicy niya eh, at saka ang lasa. Actually, medyo magkalasa yung first tsaka yung fried, pero mas panalo pa rin ako doon sa first one. And I guess dito ko natatapusin tong vlog na to. Nagbabalik ang ating food series. Alam kong marami sa inyo nakakamiss nito, kaya tutuloy-tuloy na natin to. Thank you very much for watching, guys. Ingat lagi, God bless, and see you on our next vlog. Bye!